Anong greatest fear mo? No, ano ba lang pinakadagko nimo nga ginakahadlokan sa sining adlaw? So ang tagsa-tagsa sa aton, mga kauturan, may ara man kahadlok, no? So sini diri, ano ang greatest fear mo? Takot ka bang mamatay? Yes, mga kauturan. Isa ini ka mga butang nga kundiin sa atong mga panghunahuna, mga kauturan, nag-abot nga nahadlok kita mamatay. No? So labi sa tanan kung ang aton kabuhi, mga kauturan, malipayon kag successful, no? Ang kalabanan sa aton siling ta, hindi ko gani gusto mapatay, Lord, kay nami pa mga buhi sa kalibutan. Amen? Pero may mga tao, mga kauturan, nga ang greatest fear nila, ang pinakadalagko nga kahadlok nga nag-abot sa ilang kabuhi, mga kauturan, amo ang mamatay. Amen? Kag ikaduha, ang tao nahadlok nga may ara failure sa kabuhi. Amen? So sino ba ang tao nga hindi gusto ma-failure, mga kauturan? So kalabanan sa aton, gusto ta nga mag-success kita, mga kauturan, nga atong kabuhi maging successful. Kag nahadlok kita, mga kauturan, nga ma-disappoint kita sa ibang nga tao. No, di ba? Gusto ta, mga kauturan, nga ang pananaw sang tao sa aton, gusto ta nga may makita sila na pero nilang maayo sa aton kabuhi, mga kauturan, no? Ang aton kabuhi may ara kadaugan, no? So hindi ta gusto nga mapaslawan ta ang ibang tao, no? Paagi sa aton mga gawi, mga kauturan, sa aton mga karakter sa matag adlaw nga aton kabuhi. Kag ano pa ang greatest fear ta, mga kauturan? Mawad-an ta sa aton mga pinalangga sa kabuhi, no? Di ba pag may mapatay sa aton pamilya, ano ang dalay sini sa aton pamilya, mga kauturan? Kasubo, no? Ang iban sa aton daw hindi na ta gusto mabuhi. Kung especially kung ang pinaka-importante sa kabuhi ta, mga kauturan, ang mapatay, no? Wala ta gana mabuhi, wala ta gana magkaon. Amen? Kag ang una na nga ano, mga kauturan, ang kahadlukan ta labi sa tanan, pinaka the best gid ni number one, no, ang maubusan ta ng kwarta. <laughs> Amen. Praise God. No, sa amo na pinaka greatest fear sa isa ka tawo, mga kauturan, kung maubusan sa kwarta. No, di ba? Kung ang kwarta ta, 10 ka pesos na lang yan, or 50 pesos ara sa aton kaheta, di ba, ga sala-sala ta. Wala talaga concentrate sa aton, hindi na, halimbawa kung may kaistorya ta, wala talaga concentrate sa iya. No? So, amo na yung pinaka-greatest fear, mga kauturan, sa kabuhi isang tao kung mawad-an sang kwarta.
Kag ano pa, mga kauturan? Hadlok kita sa kadulom. No? So sino ba ang tao nga maglakat sa dulom nga nagaisahanon lang? Siyempre, bisan Kristohanon na ta, mga kauturan, hadlokan ta maglakat kay basi may ara holdaper, no? Nga masugata ta sa dalan kung nagaisahanon ta maglakat, mga kauturan. No? Sila diri humarap sa maraming tao, no? So may mga weaknesses kita, mga kauturan, or shy ta, shy bala, nahuya ta magatubang. Ay, Sister Esther, ikaw na ito mag-atubang kay sagad ka maghambal, no? Sagad ka magboka-boka, mga kauturan, no? So, siling diri, aminin man natin o hindi, may mga bagay pa rin tayong kinatatakutan, maliit man o malaki. So, amo na yung realidad, mga kauturan. Bisan Kristohano na ta, mga kauturan, may ara gyapon kita kahadlok nga nabatyagan. So, normal lang na, mga kauturan, nga nakabatyag kita sa kahadlok. Tungod yari pa kita sa unodnon nga bahin. Pero siling diri, ang isa ka epekto kung nakakahadlok kita, mga kauturan, no, sa epekto sang fear sa kabuhi ta, mga kauturan, napapaurong tayo instead step forward, no? So amo na siya, mga kauturan, imbes na magtikang kita nga pasulong, sulong, sulong. Ang nagakatabo, mga kauturan, nagaurong taya. Kumbaga, tawlawit kita in times na may ara kahadlok naga abot sa aton kabuhi, no? Nahadlok kita instead nga going forward, naga-backward kita, mga kauturan, gaurong kita, no? Labi sa tanan sa mga problema nga dalagko, mga nag-abot sa aton, hindi ta niya maatubang kung isa lang kita, mga kauturan. So siling diri sa sa Diyos, kinahanglan ta gid ang Diyos sa kabuhi ta, mga kauturan. Siling diri, pero naibaluan ba naton, mga kauturan, nga ang kahadlok yara lang sa atong paminsaran? Paminsaron, I mean. No, sa isip lamang. So wala ini siya, mga kauturan, wala naman talagang power na saktan tayo, ipahamak tayo nito, no? So may isa ka pastor, mga kauturan, nagsiling na may ara tatlo ka indicators na para maging valid ang fear, no? So sa atong mga una-una lang, mga kauturan, sometimes, no, nag-aabot lang mga una-una lang na. So may tatlo ka indicators para maging valid ang ginatawag na fear sa kabuhi ta, mga kauturan. So una, fear is the presence of what we fear. So ang una, mga kauturan ko, no, ang presensya sa mga bagay na ginakahadlukan ta, no? Kag ikaduha is the power of what we fear, what we fear. No, ano ba lang gahom nga sa bagay nga ginakahadlukan ta? Gabulo naman ko, <laughs> praise God. Kag ang ikatatlo is the proximity of what we fear. Ano ang proximity nga ginatawag? Malapitan o malapit ba lang? Example sini, mga kauturan, sa ginatawag, mga kauturan, nga ginakahadlukan ta is Kung ikaw ay takot sa isang ahas, no? So, kalabanan sa aton diri, mga kauturan, hindi gid siya magsulong kung ara sa atubangan ta ang man-og. Siyempre, kung ang man-og ara sa atubangan ta, urong kita na iya, back forward kita na iya. So, kung ikaw ay takot sa ahas, mga kauturan, una sa tanan, mga kauturan, ang pamangkot, ang ahas ba o ang man-og ba, ara ba sa palibot ta? Nakita ba naton, Brother Rolly? Ara ba sa atubangan mo ang ano, ang man-og? So, amo ang ginatawag presence, no, mga kauturan, sang man-og kung ara gid bala siya. Kag ikaduha, makabandag ba ang ahas na ito? So, ang proof ya, ang valid proof ya, mga kauturan, ara ba gahom ang man-og, mga kauturan, sa aton palibot kung matukob ba ta niya o hindi. So, presence ang tawag sina, no? Power, mga kauturan. At ang pangatlo, para maging valid ang fear mo, malapit o nakadikit ba sa akin ang ahas? So, amo na ginatawag proximity. So, lapit ba ang man-og sa aton o kung hindi? So, kung ang sabat, mga kauturan, sining aga, no. So, buot silingon, kalabanan sa aton, mga kauturan, hindi tuod nga may ara kahadlok dapat sa aton tagipusoon, no? So, dapat, mga kauturan, maging matuod na siya kung nakagat na ta sang man-og. So, pero mga kauturan, kalabanan sa aton, ang kahadlok ng mga kauturan, ara lamang sa aton hunahuna, no? Kag ini, wala ni siya ya kakayahan nga magsakit sa aton, magpalapit sa aton, mga kauturan, tungod hunahuna ta lang na iya. No? So, parehas na sa kwarta, nagahadlok ta ya mawad-an kwarta. So, sa hunahuna ta lang na iya nga mawad-an ka kwarta, pero wala ta kabalo nga ang supplier sa aton mga kinahanglanon, mga kauturan, amo ang Dios. So, ngaa mahadlok ta ya nga mawad-an kwarta? Pero siling ko gani, tungod ara ta sa unod, normal lang na sa iya nga mahadlok ta ya mawad-an kwarta. Amen? So, pero siling diri sa apostol ng Diyos, hindi tayo dapat matakot kung alam natin kung ano ang totoo. No? So, dapat hindi kita mahadlok nga kung ano bala ang matuod, tuod bala ang man-og, tuod na bala ang disgrasya maabot sa aton kabuhi, hindi, no, mga kauturan? Kumbaga, amo lang na iya mga panghunahuna nga kis-a ara lang sa hunahuna ta ginabutang, pero wala na gid na siya, mga kauturan. So, siling sa 2 Timoteo 1:7, sapagkat ang Espiritu ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan ng loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. So, buot silingon, mga kauturan, kung ang Espiritu sa Diyos Ari na sa atong mga kauturan, dapat hindi na kita mahadlok. No, di ba? Kay tungod may ara tayo gahom. No, Sister Esther, may gahom na kita sa pagsabdong sa mga kahadlok nga na ato batyagan. Wag ang kwarta, sabdongon sa paagi sa ngalan ni Jesus. No, di ba? Natistingan si Sister Esther kung sabdongon mo. In Jesus' name, ikaw wallet, may ara ka na unod karon. O, natingala ka, dugay-dugay, sis. Ari gali ang utang ko sa imo, nadumduman ko may utang ko gali sa imo 1,000. Amen, di ba? In Jesus' name, mga kauturan, ang God mag-supply sa atong mga kinahanglanon. So, tungod ang Espiritu ng Diyos, wala naghatag sa kahinaan ng loob, kundi Espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. So, ang Biblia mismo, mga kauturan, naghambal sa aton nga ang kahadlok hindi halin sa Ginoo, mga kauturan. So, di halin ang kahadlok. Siyempre, balanta na kung diin halin ini, kundi sa aton kaaway. No, gina rehistro sa kaaway sa aton mga huna-huna. Ah, Sister Angga, pirdi ka na subong. Talo ka na yan, kay paluya ka na, oh. Nandaw balak pang lakat mo, daw ga kimpang-kimpang ang maglakad nga pakadto pa ka rin. Pirdi ka, ha, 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 ha. No, so, nagakadlaw niya ang mga kauturan kung makita niya ang katawhan sang Diyos, nagakalang-kalang nga, ay daw, wala na bala, wala na pag-asa, no? So, kung wala pag-asa, mga kauturan, kung silingon, ang yawa na yan nagbutang sa aton unang-una, mga kauturan. Pero siling sa Biblia, ang kahadlok hindi halin sa Dios, kundi gintagaan kita sa Dios sang gahom, sang gugma, kag eksakto nga panghunahuna, mga kauturan, para ma-overcome ta ang ginatawag nga kahadlok. No, hindi magkahadlok. No, siling pa sa pulong sa Dios, "I will never leave you nor forsake you." No? So nga mahadlok kita kay nga ara gali naghambal gali ang Diyos sa aton nga hindi ta magkahadlok, no, sa tanan nga tinion. So ang kinahanglan ng mga kauturan, salig lang gid sa Ginoo. Bisan ano man ang mag-abot sa aton kabuhi, kung ano man ang ginakahadlokan ta, no? So salig lang sa Diyos, mga kauturan. So dapat diri sila niya katapos-tapusan, mga kauturan, ang ating mga takot ay panghawakan kung ano ang totoo at sinasabi ng salita niya. Palagi nating tandaan na na-overcome na ni Jesus ang lahat ng mga natatakot na bagay dito sa mundo, even ang kamatayan, mga kauturan. No? So, ang kamatayan, mga kauturan, na-overcome na ni Jesus Christ. So, kita man, mga kauturan, may ara kita Kahadlok, may ara kita gahom na ma-overcome ta ining ginatawag greatest fear of our life, mga kauturan. Praise God. So, gabay pa, mga kauturan, may natun-an kita bisan jutay lamang sa pulong sa Dios kag ginapa anong sa Dios sa ato, mga kauturan, nga dapat hindi kita magkahadlok sa sining adlaw, mga kauturan, kung ano man ginaatubang ta. May lain-lain kita mga ginaatubang, mga kauturan, nga sitwasyon, pero.